Nasa linya na natin si Rear Admiral Roy Vincent Trinidad. Rear Admiral, si Joel, si Weng po ito. Good morning po sa inyo.
Magandang umaga po.
Magandang umaga, Joel. Magandang umaga, Weng.
Opo, meron bang dahilan para tayo mabahala dun sa, ano bang matatawag, ano ba tawag ninyo dun? Dun sa, ano, dun, innocent passage ba yan? Ay ang ginawa ng Russian submarine na yan sa ating, ano, sa ating teritoryo.
Yeah. Una sa lahat, ano, nung ito ay na-detect ng Western Command, una na-detect, eh, lahat tayo ay nabigla.
Mm-hmm.
Sila nabigla, kami nabigla nung na-report sa atin.
Na-detect natin, hindi nila sinabi nandito sila. Tayo nakatuklas na nandito sila.
O, kumbaga walang prior information na
Yes.
Walang oo.
dadaan sila.
Wala. Western Command ang nakadetect nito. And then, nung naibigay sa atin yung report, eh, nagpadala tayo ng Maritime Patrol Aircraft and our frigate to have visual confirmation.
Mhm.
Mm-hmm.
Nakita nga naman natin na totoo nga, ito ay submarine. Nung na-challenge ng ating frigate at aircraft, they identified themselves as UFA 490, UFA 490, a Kilo-class submarine of the Russian Navy that came from Kota Kinabalu, Malaysia. Nag-exercise sila with the Royal Malaysian Navy na natapos ng 25 November, and they were now transiting back to Vladivostok, Russia.
Mhm.
Meron ba silang nilabag, Rear Admiral? Dito ba sa ganitong klase ng halimbawa, dumaan lang sa atin, kinakailangan ba magpasabi? Eh, uuwi lang ako eh. Makikidaan muna ako sa inyo. Dadaan lang. Dadaan kami dyan, di namin maiiwasan, pauwi na kami. Meron bang ganong pasabi muna? O talagang...
Hindi naman kailangan magpaalam sapagkat under UNCLOS, they are authorized to conduct a transit passage without informing the coastal state. However, pag ma-challenge sila as a form of courtesy, sumagot dapat sila. At sumagot naman sila.
So wala silang nilabag, Rear Admiral?
Walang nailabag, wala naman.
Okay. Nung nangyari, sabi niyo kanina, nagulat kayo, Rear Admiral, nung makonfirm ninyo yung information na nasa karagatan natin itong Russian submarine na ito. First time ba ito nangyari?
Yeah, nakakabigla, nakakagulat sapagkat it's not every day that you detect a submarine.
Mhm. Mhm.
Oo.
And
So, in the past naman, may mga submarines naman na nagka-conduct ng port call sa atin, dumadaong sa atin. But these are pre-arranged and with the appropriate diplomatic clearances.
mhm. Doon sa investigas...
Oh, ito, first time natin nakadetect at nakaresponde.
Opo. Mm. Doon ba sa investigasyon ninyo, mula doon sa kanilang ruta from Kota Kinabalu, pabalik po ng Russia, talagang normal na dadaanan nila yung ruta natin?
Yes. Ito ay nautical highway na kung makita natin sa nautical chart, coming from Malaysia going up north, ano, Vladivostok, dadaan ka talaga sa West Philippine Sea.
Oo. Oo. Mm. Mm. Okay, pero first time natin na na-confirm na may Russian submarine dumaan sa ating EEZ. And,
First time natin nakadetect, yes, totoo yan.
opo.
And first time natin nakarespond.
Ano po yung tingin niyo sa basa ng ilang mga analyst, international security expert na may mensahe daw po itong pinapaabot ang Russia sa Amerika?
Parang may message daw. Mm-hmm.
There are many uses for a submarine.
Mhm.
Isa dun is pwede mag-signal ng intent mo, ano ang deterrence mo.
Mhm.
But for the incident last week, sapagkat na-challenge din natin yung support vessel na within the vicinity, nabanggit naman na i-refuel nila ang submarine.
Mhm.
Nabanggit niya ito. And then there was also a rescue tug in the vicinity. So, dead in the water yung submarine, it's either magre-refuel nga sila, nag-charge ng batteries nila kasi diesel electric ito, or maaari may ginagawa na derangement.
Mhm. Mhm. Ano po ibig sabihin nun?
So pwede naman na, yung derangement, kumbaga may inaayos na konting mechanical repairs, mechanical repairs.
Mhm, mhm.
So pwede naman siyang signaling tool, but for the incident last week, I am more inclined to say na may ginagawa siyang repair or nagre-refuel or na-charge ng batteries.
Mm. Oh, pero hindi nga daw po aminin yun ng Russia, 'di ba?
Pagka daw diesel fired the wing eh, ano ito, kinakailangan daw talagang umangat kasi magcha-charge daw ng baterya.
Kasi oo. Mm.
Yan ang sinasabi, no?
Mhm.
Ng mga eksperto sa submarine.
Oo.
Kaya lang, ang gusto ko lang malaman, meron ba tayong capability talaga, Rear Admiral, na makadetect po ng submarine? Kasi, Weng, ano eh, kung sa ilalim dumaan yan, hindi yan lumutang.
Submarine. Mhm. Oo.
Makikita ba natin yan?
Yan.
Yan ang gusto natin malaman. May mga sonar ba tayo?
Correct.
Merong capability na pagka dinaanan tayo? Kasi baka kakon dami-dami ng submarine na dumadaan dito eh. Baka may hindi lang natin alam eh.
Hindi lang natin alam.
Meron bang ganung pagkakataon, Rear Admiral?
Oo.
Sagutin ko kayo, Weng, ano, and Joel, ng ganito.
Yes.
We have more capabilities to detect a surface submarine than we have pag nakasubmerge.
Mhm.
Oh, yun. So talagang
Mm.
Sa pag-submerge, we have modest capabilities.
no.
Pero mas malaki naman ang ating kakayanan pag naka-surface siya.
Okay, so it's possible na marami na tayong dumaan na submarine dito sa teritoryo natin na hindi natin nalaman, Admiral.
Oo. Na hindi natin alam.
It's possible.
It's possible.
Posible naman yon.
Mm.
Mm-hmm.
Oo.
Basta ito, nangyari nitong end of November, hindi ito nagdulot ng panganib sa pambansang seguridad ng Pilipinas. Yun po ang lilinawin natin sa mga kababayan natin.
Yes. Walang threat doon. Bagkus, I would like to highlight yung ating detection and response capability.
Mhm.
Mm-hmm. Yung pangyayari sa Rosul, yung mga mangingisda natin, eh, ano, Weng, eh, mababa ang lipad ng helicopter ng China.
Oo, nilaser pa yung mga mangingisda natin.
Talagang inano tayo, hinaras po yung ating mga mangingisda doon at yung Coast Guard vessel natin doon. Meron ba kayong information tungkol dyan, Rear Admiral?
Yes, ang sa atin naman is coordination naman ng Coast Guard at ng Navy at ng BFAR pagdating natin sa maritime domain.
Mm.
And ito naman is a law enforcement issue handled by the Coast Guard and BFAR. And yung Navy naman is fully supportive naman sa ating maritime agencies na in charge of maritime law enforcement.
Mm. Last point ko na lang, sir, yung ganitong mga insidente, maiwasan sana to kung merong kahit papaano nagbabantay sa mga mangingisda natin.
Mm. Kaya lang kulang tayo ng dagat, ng ano, hindi dagat, ng sasakyan pandagat, kulang talaga tayo.
Hindi natin sila nabibigyan ng ganong security, ano po? Mm-mm.
Alam mo ba, hindi natin makontrol yung ginagawa, yung actions ng kabilang side, ano, ng Maritime Militia at ng Chinese Coast Guard.
Opo.
Ang importante, yung ating presensya ng mangingisda ay nandoon, sapagkat tayo naman ang may authority. Pangalawa, yung ating government agencies na kailangan sumuporta sana ay naandun din.
Alright. Rear Admiral, salamat sa oras ha. Mag-ingat po kayo.
Sir, thank you. Good morning.
Thank you.
Yes, you're welcome, Joel and Weng.
Thank you po, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, tagapagsalita ng Navy sa West Philippine Sea.
Good morning.